Magandang umaga po sa inyong lahat. Kape at pandasal na po tayo. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, palaguin ang biyayang natatanggap. May mga taong may pangit na kaugalian, hindi na nagsisikap dahil daw nakasandig na ako sa pader. Ito po ang mga taong dahil nakatatanggap ng biyaya mula sa pagpupunyagi ng mga mahal sa buhay, ay nagiging tamad at mapaglustay. Hindi na nila naiisip ang pagpapagal ng kanilang kapamilya. Kapag naubos na ang biyaya, hihingi na mo lang muli. At kapag hinamon mong magsikap, ang sagot pa, eh bakit? Nakasandal naman ako sa pader. Ang maling kaisipang ito ay isang uri po ng pagsasamantala ng kapwa. Ito rin ay pagwawaldas ng sariling lakas, talento, panahon at kakayanan. Ito ay pagtalikod sa tungkuling tumulong sa paglago ng kabutihang panglipunan. Palaguin natin ang mga biyayang natatanggap natin at gamitin ito sa ikabubuti ng nakararami. O Diyos, salamat sa maraming biyayang pinagkakaloob mo. Huwag nawa namin itong sayangin at waldasin. Amen.